Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update kay Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay talaga namang may gabing hindi malilimutan si Kuya Roel and Miss Reychelle. Ito ay kung saan dinagsa sila ng kanilang mga fans. Gabi na nun at kakababa lamang nila ng jeep at talaga namang pagbaba nila ay nag-aantay sa kanila ang napakadami nilang fans. Kaliwa kanan ang mga picture sa dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe talaga at nag-enjoy si Kuya Roel and Miss Reychelle. Unang beses pa lang kasi sa kanilang nangyari na dinagsa sila ng kanilang mga fans. Kaya grabe at kitang-kita din kay Kuya Roel and Miss Reychelle kung gaano sila kasaya. Napakadaming tao talaga ang nagpa-picture sa kanila. Halos ilang minuto nga bago ito natapos lahat. Tuwang-tuwa din ang mga tao doon at maski kay la Miss Trixie at sa papa nila Miss Reychelle ay talagang may nagpapapicture.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang
Marami ding tao ang nag-video o nag-content sa kanila sapagkat tuwang-tuwa din ng mga ito dahil sa wakas ay nakita na nila sa personal ang kanilang iniidolo na si Kuya Roel and Miss Reychelle. Talagang halo-halong mga nandoon. Mayroong mga matatanda, mga nanay, at meron pang mga bata. Grabe at tuwang-tuwa talaga ang mga tao doon at hindi rin sila makapaniwala na na-meet na nila ang pinaka-iniidolo iniidolo nila na si Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
May video din si Kuya Roel and Miss Reychelle kung saan sila ay nagpapasalamat sa mga nagpa-picture o sa kanilang mga fans na sobrang init ng pagsalubong at talagang suporta sa kanila. Sabi pa nga nila ay sobrang sarap daw talaga sa feeling na maraming tao ang naniniwala at sumusuporta sa inyo. Kaya sobrang grateful sila at sobrang thankful sapagkat hindi nawawalan ng mga tao na handang sumuporta sa kanila at talagang dumayo pa doon sa lugar na yon nang sa ganon ay makita lamang sila ng harapan at personal.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dito ay makikita natin na talaga namang parang artista na nga sila Kuya Roel and Miss Reychelle sa kasikatan. Talagang dinumog sila ng mga tao doon at anong oras na rin natapos ang mga pagpapapicture sa kanila. Sabi pa nga ng vlogger na nag-content sa kanila ay sobrang dami daw ng tao doon at parang artista na daw sa totoong buhay si Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat pinagkakaguluhan na nga daw sila doon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Nagpasalamat naman si Kuya Roel and Miss Reychelle sa mga manonood at mga fans nila sapagkat walang sawa ang pagsuporta nito sa kanila. Gusto daw nitong ipaalam sa mga fans nila na sobrang tuwang-tuwa sila at na-appreciate nila ang mga ito.
Hello po! Wow, ang dami po. Hello, Angeline! Hello po! Hello po! Hello po! Napawis na kami. Hello po!
Kanina pa kami dito, alas singko.
Hala, ang tagal po.
Hindi na madala ko yung baby ko. Napahiram ako ng picture.
Hello po.
Ay, tama na yun, isa lang. Kaya nga, ako nga, wala pa.
Thank you. Welcome po. Grabe po. <laughs> Dinumog kaagad. Hello po.
Hello.
Thank you. Thank you po. Ayan po, si Kuya. Grabe po. Grabe po si Kuya, oh. Hello po. Wala.
Unito itong kuan ni Kuan Ruel.
Ha?
Unito yung cellphone ba? Di mo ko kalsa na kung kuan wala.
Kuya, kuya. Ayan po, grabe po ang supporters dito po ng, ng Rochelle. Grabe, dinumog po kami ng mga tao. Hala, <laughs> grabe po. <laughs> Ay, naka-live. Ayan po, grabe po. Dinumog po kami ng mga tao dito. Grabe. Ang dami po. Pag, pagbaba po namin ng jeep. Ayan po, alas singko pa po sila nandito daw. Shout out po sa lahat.
Ang sarap sa feeling. <laughs> Crowded. Yes, oo nga, grabe.
Oo, may nagmamahal.
Daming nagmamahal. Bukod, bukod. Oo.
Hindi lang daw isa, hindi lang daw ako.
Ah! <laughs> Ang sarap. Oo nga. <laughs>
Pero tinawanan ako nung mahulog ako sa upuan.
Yun.
Oo nga. <laughs> Hindi, gumanti lang siya, gumanti.
Kasi tinawanan ako nung na, ano, na-overhang yung motor namin.
Oo. <laughs> May ganti, no? <laughs>
Mali, mali, mali. Milay, milay, milay.
Milay, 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 milay. <laughs> Oh, milay. <laughs> Basa, basa na yung damit niya. <laughs> Ano yan, pawis?
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!